What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to sasagutin ko yung tanong ng mga tropa natin dyan na kung ano raw ba ang mas mahalaga, refinement ba or handbook? Kasi marami nag-P P M sa akin in-game at tinatanong kung bakit daw puro refinement ako. So ayun, sasagutin ko na yun dito sa video na to para isahan na lang, tsaka kikwentuhan ko na rin kayo kung paano ako nagkaroon ng zeny pampuhunan sa pagre-refine. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, eh, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming T V.
Okay, so umpisa na natin. Uh, ang tanong nyo sa akin is kung anong mas dapat i-prioritize, uh, refinement ba or handbook? Well, to be honest, iba-iba talaga yan eh. Depende kasi sa playstyle ng mismong player. Pero para sa akin, ang pinaka dapat i-prioritize is handbook bago yung max refinement ng mga equipments mo. Kasi sa totoo lang, kahit naman plus ten gears lang or kahit rift gears nga minsan, eh, okay na okay na as long as well invested ka sa handbook mo, cards, tsaka enchantments. So, mas okay talaga i-prioritize nyo yung handbook, lalo na malaking tulong yun eh para matapos nyo yung highest difficulties ng mga instances. Aside from the fact na sure progress kasi yung handbook, unlike sa refinement na more on gamble siya eh. So, yung one hundred M mo, possible na mawala lang once na pumalpak yung refinement. Pero pag sa handbook mo binuhos yung one hundred M mo, talagang siguradong tataas yung pinaka-base stats ng karakter mo. If itatanong nyo naman kung bakit refinement yung inuna ko, ah, siguro kasi kampante ako dun sa way ng pagre-refine ko na. Since few years ago, nung nasa E L pa ako, ganun din naman yung ginagawa ko eh. Ah, nire-refine ko yung mga gears ko, so medyo confident na ako pumalo. Tsaka ang plan ko kasi is hayaan ko muna si B O C na punuin yung handbook ko para dagdag efficiency na rin siguro sa character, since may plano naman akong laruin tong ROMC ng ilang years eh. So itong refinement na ginawa ko is more on long-term investment na para di na ako mamroblema sa gears once na dumating yung mid to late game. Pero ayun nga, hindi ko sinasuggest na unahin nyo tong refinement dahil sa totoo lang, mas malakas pa sa akin ngayon yung mga naka-rift gears lang na may updated handbooks eh. Mukha lang maganda tignan yan pero walang <laughs> damage yan. Isa pa, itong mga gears ko kasi na binibuild is for late game na talaga, kaya kahit yung enchantments na meron ako ngayon is nakabase na dun sa plan namin na lumaro ng maayos-ayos sa six v six once na dumating na yung late game.
Pero yun nga, lagi nyong tandaan guys na if ever gagawin nyo tong same sa akin, uh, be sure na kaya nyong buhatin yung sarili nyo sa weeklies. Kasi pag inuna mo yung refinement tapos na-delay ka sa progress, ang tendency kasi niyan is magpapabuhat tayo sa mga ka-guild natin eh. So, kawawa naman yung mga runners dahil sila yung nagsasuffer sa pagka-delay ng progress mo. Kaya ako, bago ko gawin to, talagang sinigurado ko muna na never ako magpaparan sa guild. Uh, puro public parties lang para at least bawas na sa alalahanin ng mga runners namin yung karakter ko. So ayan, nasagot na yung tanong nyo about sa kung anong ipaprioritize. Uh, kwento ko naman sa inyo kung paano ako nagkaroon ng puhunan pang refine sa mga gears ko. Okay, so naalala nyo yung time na nagpapalevel lahat ng players dun sa kulay pula na mata na mobs? Anong pangalan nun? Alam mo sa Rachel yun eh. Ayan, ito. Red Devil's Eye. Yan kasi yung may pinakamataas na X P. Ako nag-grind din naman ako dyan pero hanggang sa mag-third job lang yung whitesmith ko. Uh, yung kasi yung first class ko dito since prioritize ko yung thirteen vend, yung greed, tsaka yung two thousand pieces na magic gear fuel para mabilis ako makapagpa-zeny. Then after ko mag third job, nakuha ko yung ten K stamina, lumipat na ako agad sa uh, eto, yan, Marduk. Uh, that time kasi yung Evil Horn is around one four ba or one six ang isang peraso, and ang napafarm ko per day is around three thousand two hundred pieces. So one thousand four hundred times three point two K is around four point five M ang napafarm ko sa Evil Horn pa lang. Eh, nagda-drop din siya ng Scarlet Dye Stuff. Itong mats na kasi yan, up, uh, snapping din siya dahil dun sa Malang Bow. Since yan yung isa sa mga requirements para makapag-craft ka. And ang dami kasing nagre-refine ng Malang Bow noon. So ayan, auto-snap din yung Scarlet Dye Stuff. Alam ko ang price niya nun is around ano lang eh, eight K. Pero umabot kasi ito ng ten K tapos auto-snap pa rin siya. So sabi mo ng eight K lang, tas ang nakukuha ko niyan is fifty pieces. So eight K times fifty, four hundred K. So additional four hundred K dun sa four point five M mo. Tapos yung isa pang drop ng uh, Marduk is ayan, Flame Heart. Itong Flame Heart naman, auto-snap din siya dahil isa siya sa requirements nung Fire Axe. Yung Fire Axe kasi na yan, ano yan eh, uh, uh, main gear nung sabog-sabog na genetic. Anong, anong skill ba yun? Basta hindi ko alam kung anong tawag ng skill na yan. Basta yung sabog-sabog. Ayan, fifty pieces ang kailangan. And ang nag, nakukuha ko niyan per day is around ninety pieces. So binibenta ko siya nun, parang nasa four K pa lang siya eh. Pero alam ko nag-max to ng five K pero nabibili pa rin dahil sa taas ng demand ng Fire Axe. So ayan, three thousand na lang siya ngayon. Pero dati, nung binibenta ko siya is around four K. So four K times ninety. Ayan, additional three hundred sixty K na naman dun sa farm. So meron na tayong around five point two M. Plus yung Roseni pa sa Marduk na pag ten K stamina ka, uh, eight hundred K ang Roseni. So meron kang six M per day sa mga loots pa lang. Eh, nagda-drop pa siya nitong blueprint. Hindi naman sobrang dalas, pero sabihin mo ng, ah, apat na beses sa isang linggo nagda-drop to. Tapos naka, pag naka-meteoric chain ka, so times four. Ang price kasi ng Cultish Mask nun is one point five M. Sobrang taas ng demand niya since ano yan eh, ah, ang unlock niyan is attack eh. Ayan, so unlock reward, ayan, attack plus eight. So kahit nga ngayon maganda pa rin yung price niya, seven hundred K. And hanggang ngayon ang onti pa rin ng nagsusupply since wala naman kasing nagpo-farm dito sa Marduk eh. So ayan, pag nakakuha ka niyan, one point five M, four times, so may additional ka pang six M on top dun sa six M na finarm mo sa mga materials saka Roseni pa lang. So possible ka mag twelve M per day gamit pa lang yung stamina mo, hindi pa kasama yung stamina sa instance. Okay, so yun yung rason kung bakit ako nagkaroon ng onting puhunan pang refine dito sa Ragnarok M Classic. And if ever may magtatanong na bakit yan lang yung napundar mo kung gano'n ka pala kalakas magpa-Zeny? Ah, ang sagot ko dyan is yung iba ko kasing Zeny is nabenta ko na. So if di ka aware sa tinutukoy ko, pwede mong i-click yung Facebook account na nakalink dito sa description. So once nandun ka na, maintindihan mo na yung tinutukoy ko. And ayun, so ayan, nasagot na natin yung tanong nyo kung anong mas dapat i-prioritize, uh, refinement ba or handbook. And then naikwento ko na sa inyo kung paano ako nagkaroon ng pang-umpisa sa pagre-refine dito sa ROMC. So salamat sa panonood and peace out!